Hi guys, ayan oh. Ang daming bunga ng ampalaya ng kapatid ko. Namitas pa sila kaninang umaga. Binenta sa bayan. Yung ang lalaki daw na napitas nila kaninang umaga. Tapos dinala dun sa hipag ko. Mga ampalaya, sitaw, okra, patola. Yung dinala, yung inano niya sa bayan. Ano, malawak itong ano, tinaniman nila ng ampalaya, hindi tulad nung nakaraan. Dami. Maliliit mga to kasi napitas na yung ano, yung malalaki. Yan. Kailangan balutin para hindi anuhin ng ano, mga insect. Para hindi mabutas, masira. Yan. Dito. Hanggang doon. Ang dami. Nabalot, balot. Tingnan tong kalamansi. Ang liit pero ang daming maliliit na bunga. May mga manok nakakulong.